Habang pauwi ako noong Miyerkules, April four, napansin ko ang ilog na ito. Halos matakpan na ng basura ang bahaging ito ng San Juan River sa Sevilla Bridge sa Mandaluyong City. Hindi na makadaloy ng maayos ang tubig dahil sa kapal ng naghalo-halong basura. Makalipas ang tatlong araw, binalikan ko ang Sevilla Bridge. Kapag napadaan ka rito sa Sevilla Bridge sa pagitan ng Mandaluyong at Maynila, imposibleng hindi mo ito makikita. Dito sa ilog nakalutang ang lahat na yata ng klase ng basura na maiisip mo. Ito ang literal na ilog ng basura. Sa gilid ng Sevilla Bridge, nakilala ko si Joel Pasao. Mahigit dalawampung taon nang nakatira sa gilid ng tulay. Nasaksihan daw niya kung paano lumala ng lumala ang pagdami ng basura dito. May na-
Araw-araw yan, nakikita mo, ma- ma- marumi ang ilog, lagi may basura. Ma- maraming administrasyon na dumaan, ganyan pa rin yung ilog niya. Kulay itim. Sabi raw matatanda, eh, ano raw, kulay ano raw yan, kapit yata yung tubig nung araw.
Mm.
Malinis daw nung araw.
Dito na rin daw kasi nagtatapon ng basura ang ilang residente sa lugar.
Nasanay na rin, nakasanayan ko na eh. Araw-araw, ganyan. Kada labas ako, papasok, ganyan pa rin. Sanay na rin ako. Parang nga hindi nauubos yung basura, maya't maya merong inaagos eh.
Nang puntahan namin ang lokal na pamahalaan ng Mandaluyong City, sinabi nilang hindi lang sa kanila nanggagaling ang mga basurang naitapon sa San Juan River dahil may iba pang mga syudad na dinadaluyan ang ilog.
Hindi ho namin tinatanggi, parte ang Mandaluyong nung ibang mga duming nanggagaling doon. Pero kung pag-aaralan po ang kahabaan ng San Juan River, halos kulang-kulang isang kilometro lang po ang nasasakupan ng Mandaluyong City sa San Juan River.
Ang San Juan River dumadaloy sa apat na syudad sa Metro Manila, kabilang na ang Mandaluyong City, San Juan City, Quezon City at Maynila. Nang baybayin namin ang ilog, may ilan di mga gusali na dito direktang nagtatapon ng dumi.
Nitong Martes, ilang tauhan ng M M D A ang naabutan naming naglilinis sa ilog. Pero marami-rami pa ang kailangang linisin. Hindi nila natapos ngayong araw ang paglilinis sa ilog.
Meron pong nilatag na programa doon para itrap yung mga floating waste accumulated along San Juan River. Doon po ang pinakamababang elevasyon na pwedeng maaari namin na hanguin ang mga basura na naiipon along San Juan River.
Hindi nalalayo sa sitwasyon ng San Juan River ang Estero de Magdalena sa Santa Cruz, Maynila. Nangingitim na ang tubig. Halo-halo ang basura. Natakluban na ng mga lumulutang na basura ang tubig dito. Ito yung uh, isa sa mga sinasabing palikuran ng mga taga rito. Ang masaklap, pag kailangan nilang dumumi, umihi, dito ginagawa, pero ang bagsak sa estero. Katunayan, nandyan pa nga oh, naiwan sa ilalim ang mga dumi ng tao. Aminado ang ilang mga residente dito, tulad ni Aling Lydia, nakasama sila sa mga nagtatapon ng basura sa estero.
Minsan po ang mga anak ko, kasi naglalabas kami ng basura sa labas, eh, ng naka-plastic, hindi naman ano maiwasan ng mga anak ko na hindi maghagis.
Mm. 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 So diretso na sa estero yun.
Oh, estero estero.
Naaalala pa raw ni Aling Lydia kung gaano kalinis ang Estero de Magdalena noong araw.
Dati po kasi tumatakbo ang tubig niyan, malinaw na malinaw. Halos may mga dalag pa nga diyan at saka hito, eh. 'Pag umuulan nga may naliligo pa, eh.
Dumarating ba sa puntong mas mabaho talaga yung amoy niyan?
'Pag napuno talaga siya ng ano, amoy, sumisigaw talaga ng husto.
Eh kasi dyan na rin yung kubeta eh. Naabutan kong naglilinis ang ilang tauhan ng M M D A. Bukod sa halo-halong basura, makapal na burak ang nakuha sa estero. Gaano kadaming basura nakukuha nyo rito araw-araw?
Marami.
Ang dami?
Nawala na yung amo, sanay na eh.
Sanay na kayo sa amoy. Siyempre, lilinisin mo ngayon. Pagbalik nyo kinabukasan, madami na naman yan. Paulit-ulit lang.
Lahat na yata ng klase ng basura, lahat ng klase ng dumi, nandito sa esterong ito. Plastic, kahoy, minsan, ayan, dumi ng tao, nakabalot sa plastic. Mahalagang malinis ang mga basura sa mga estero at ilog. Kung mangyayari kasi ito, maayos na dadaloy ang tubig sa mga estero at ilog patungo sa karagatan. Pero kung barado ang mga daluyan ng tubig, hindi malayong umapaw ang tubig na nagiging sanhi ng pagbaha. Sa datos ng National Solid Waste Management Commission, nasa siyam na libong tonelada ng basura ang nakukolekta araw-araw. Dito pa lang yan sa Metro Manila. Kung susumahin sa loob ng isang taon, aabot yan sa mahigit tatlong milyong tonelada ng basura. Ang mga naipon na basura sa Estero de Magdalena, dito muna sa pumping station sa Vitas Tondo, pansamantalang itinatambak.
Ang pagtatayo at pagpapagana ng pumping station ang isa sa mga paraan para malinis ang mga daluyan ng tubig, gaya ng narito sa Vitas Tondo sa Maynila.
Ang papel ng pumping station ay siguruhin na hindi masyadong tataas yung level ng tubig sa ilog. Kasi kung hindi ma-pump out yung tubig papunta sa dagat, tataas yung level ng tubig sa ilog at dito na nagkakaroon ng pagbaha sa maraming bahagi ng Metro Manila. Ang problema, maraming pagkakataon na nasisira yung mga pumping station dahil sa sobrang dami ng basura.
Dito namin nakilala si Tatay Domingo. Apatnapu't limang taon na siyang nagtatrabaho bilang taga-tanggal ng mga bumabarang basura sa mga makina ng pumping station. Siya na ang pinakamatagal na trabahador dito. Para kay Tatay Domingo, hindi biro ang kanyang trabaho dahil bukod sa nakabilad sa araw, umaalingasaw na mga basura at burak ang kailangan niyang harapin at linisin araw-araw.
Ah, pinagtiyagaan ko yan, ma'am.
Tagal nyo rin pinagtiyagaan.
Lahat ng pumping gano'n ang ginagawa ko no'n.
Tagalinis talaga.
Oo, sa ilalim. Mag-aahon ng putik, gagamitan namin ng ano, ginagano namin, inaakyat.
Magkano yun?
four hundred fifty-nine, ah, isang araw.
Sa isang araw.
Panawagan niya, sana'y matuto ang lahat kung saan dapat itapon ang basura. Ang tanong, iniisip nga ba natin kung saan napupunta ang bawat basurang itinatapon natin?
Walang katapusang basura yan.
Wala, hindi matatapos ang basura niyan. Ikaw lang mananawa sa trabaho. Hanggang malakas ka pa, sige. Pagka nanghina, wala na. Sila nag-uumpisa na ng kalat.
Kami naman tiga-trabaho, hindi naman dapat ganun gawin na itapon na lang sa ilog. Ano naman nila na ilagay sa isang lagayan para pagdating ng truck, doon na lang dapat nila tapon, hindi dito sa ilog. Kaya kami, sige pa rin ang trabaho dito. O, kung marunong sila, tulungan naman nila kami. Dahil sa gawa ng tao, eh, hindi tama eh. Sa sakripisyo, sisihin nila, gobyerno. Sino sisihin? Sarili natin, nasa sarili natin. O, siyempre, naapektuhan tayo.
Ang mga naipong basura sa San Juan River, Estero de Magdalena at sa Vitas Pumping Station, idiniretso naman sa mga sanitary landfill. Ang isa ay sa Navotas, ang isa naman ay nasa Rodriguez, Rizal. Pero maging ang mga sanitary landfill, may problema rin. Nakasaad sa Republic Act nine zero three o Ecological Solid Waste Management Act na dapat ay hinihiwalay na ang mga nabubulok, hindi nabubulok at ang mga maaaring iresiklo sa kabahayan at barangay pa lamang bago pa man makarating sa mga landfill. Pero malayo ito sa katotohanan.
So yung pinaka-problem natin um, sa solid waste management, especially dito sa Philippines, no, ay yung implementation of segregation at source. Doon kasi nag-uumpisa yung lahat. So after ng consumption ng mga communities natin at yung mga industries natin, ilalabas nila yung waste. Kapag hindi ito na-segregate na maayos, may tendency na uh, mixed waste yung collection at dadalhin ito sa sanitary landfill. At uh, kung hindi maayos yung management ng waste, ang mangyayari ay mabilis mapupuno yung landfill at uh, may tendency rin na kapag ka mabilis mapuno yung landfill, yung ibang tao magtatapon na lang sa mga waterways natin.
Ito yung mga nakolekta ni Belinda at kanyang asawa mula sa bagsakan ng basura. Mga delata, niipon nila yan at niluluto, pinapakain sa kanilang pamilya.
Pwede na pong pangulam.
Pwede na po. Sabi nila, wala naman daw pinagkaiba ito dun sa lasa ng mga nabibili sa tindahan eh. Isa sa mga nag-ooperate na sanitary landfill dito sa Metro Manila ay nandito sa Rodriguez, Rizal. Ang basurang kinadidirihan ng marami sa atin, hanap buhay para sa ilan sa mga taga rito.
Para sa mga gaya ng mag-asawang sina Belinda at Jojo, biyaya nila itong maituturing. Mahigit labing limang taon na silang nangangalakal sa landfill. Ang mga basurang nakukuha nila araw-araw ang bumubuhay at nagpapaaral sa anim nilang anak.
Yung unang araw ko, pagbukas ko ng sako, may nakikita po ako ng mga aso, pusa, daga. Nandidiri po ako, pero hindi ko po yung pinag, ano yun ng, nandidiri ako. Ang ina- inahangad ko po, kumita ako. Kasi eh, ayaw ko po ng nagugutoman ako.
Hindi lang daw init ng araw ang kalaban nila sa paghahanap buhay. Dahil maging ang amoy at dumi ng kanilang itinuturing na opisina, kailangan nilang sikmurain.
Kayo, hindi ba kayo nagkakasakit na mag-asawa? Buong araw kayo nandito.
Minsan po nagkakasakit, kaya lang kinakaya na po sir kasi kami mag-asawa, kami lang mag-asawa nagtutulungan.
Ito yung mga nakolekta ni Belinda at kanyang asawa mula sa bagsakan ng basura. Mga delata, niipon nila yan at niluluto, pinapakain sa kanilang pamilya. Seryoso to? Na nagiging
Sweet corn to sir. Niluluto, ginigisa po namin yan sir.
to?
Opo.
Di kaya magkasakit mga anak niyo rito?
Kami lang po kakain mag-asawa.
Kayo lang.
Opo.
Hindi niyo pinapakain sa pamilya.
Bibili kaming itlog.
Hiwalay ang pagkain nila.
Opo.
Hiwalay ang sa inyong mag-asawa.
Opo. Opo.
Bakit? Para kung magkasakit man, kayo lang.
Kami lang dalawa.
Pwede na
Masarap sir.
To?
Opo. Sa tingin mo lang sir kasi basura siya tignan.
Oo.
Pero, oo, di ba?
Totoo lang, mukhang
Pero, pwede naman siya sir.
sabi nila, wala naman daw pinagkaiba ito dun sa lasa ng mga nabibili sa tindahan eh. Parang pareho lang nga.
Nakamamanghang isipin na dahil sa libu-libong tonelada mga plastik, karton at bote na bumabagsak sa landfill araw-araw, nakakapagpaaral sina Belinda ng tatlong anak. Nakakakain sila ng tatlong beses sa isang araw at kahit paano, nakapagpundar ng maliit na bahay.
Nung una, alam na agad ba ng mga mga anak nyo na ganito ang hanap buhay nyo?
Opo sir. Dito na po ako simula ano, isang anak ko hanggang lumaki na po. Dumami na po ang anak ko. Anim na anak ko na po. Tapos ngayon yung panganay ko na grade eight, mag-grade nine na siya. Pinapaaral ko dahil sa basura. Katas ng basura yung mga ano namin.
Nang araw na yon, nag-abang sila ng truck na masasabayan papuntang junk shop. Sa buong linggo, umabot sa tatlong libo at apat na raang piso ang kinita nila mag-asawa. Dito na sila kukuha ng panghapunan sa buong pamilya.
Eh, na kasi kasi bibi kakain na.
Papayag ka ba na yung ganyang hanap buhay ay abutin din ng mga anak mo?
Yun po ang pinagpursige ko, sir. Maghanap buhay ako para sa pag-aaral ng anak ko. Gusto ko po matapos yung mga anak ko para hindi nila maranas po yung naranas namin mag-asawa.
Kung mas maayos lang sana ang paraan ng pagtatapon natin ng basura, posible pa itong maging lehitimong industriya na pwedeng pagkunan ng kabuhayan ng karamihan.
Ang mga problemang ito masasagot sana ng Ecological Solid Waste Management Act, pero hindi naman ay patutupad ng maayos ang batas.
Sa dokumentong ito mula sa Senate Economic Planning Committee na inilabas nito lamang November twenty seventeen, as of twenty sixteen, nasa four hundred three ang bilang ng mga open dumpsites sa buong bansa. Ito'y kahit mahigpit na ipinagbabawal ng Ecological Solid Waste Management Act. Sa buong bansa, nasa one hundred eighty naman ang operational S L F o sanitary landfill.
Dalawa lang ang S L F na pinagdadalhan ng basura ng Metro Manila, ang nasa Rodriguez Rizal at ang nasa Navotas. Makailang ulit nang natalakay ng Reporter's Notebook ang mga open dump site sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Sa dami ng binabagsak na basura dito kada araw, nagmimistula na tong bundok. Ngayon, ang delikado kasi sa ganitong dump site, naghahalo-halo yung mga basura, maraming kemikal na delikado sa kalusugan ng tao, lalo na kung yung mga kemikal na ito, yung katas ng basurang ito ay mapunta sa groundwater at mainom ng tao.
May open dump site na nakita ang Reporter's Notebook sa Cebu at Cavite.
Mahigit labing limang taon na mula nang maisabatas ang R A nine zero three, marami pa rin ang hindi sumusunod dito. Sa datos mula sa D E N R, umabot sa halos anim na raang local government executives sa buong bansa ang inireklamo sa Ombudsman dahil sa paglabag sa R A nine zero three o Solid Waste Management Act.
Pursigido pa rin ang National Solid Waste Management Commission ng E M B na panagutin ang mga hindi sumusunod dito.
Ang National Solid Waste Management Commission May inauthorize ang commission to sign the, the complaint affidavit at uh, yun ay sinubmit sa ombudsman. At uh, pinakinggan at uh, inimbestigahan din ng ombudsman at uh, we are just uh, awaiting for the, the resolution. Ang involved dito yung mayor, vice mayor, and the rest of the uh, local officials, na elected officials, including yung, yung City Environment and Natural Resources Officer, yung City E N R O, uh, doon sa kaso.
Isa pa sa kailangang tugunan ng pamahalaan ang pag-relocate sa mga informal settler na nakatira sa mga daluyan ng tubig. Makailang ulit ng plinlano ng mga nakaraang administrasyon ang paglilipat sa mga nakatira rito. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito nasusolusyonan.
Sa pag-aaral ng World Bank sa taong twenty twenty-five, posibleng umabot na sa pitungput pitong libong tonelada ng basura ang maiipon sa buong bansa. Mahigit isang daang porsyentong mas mataas kumpara sa mahigit tatlumpung libong tonelada ng basurang naiipon sa buong bansa sa kasalukuyan.
Sa sulat na ipinadala sa amin ng lokal na pamahalaan ng Maynila na nakakasakop sa Estero de Magdalena, sinabi nilang ang suliraning kinakaharap nila sa kasalukuyan ay ang kawalan ng disiplina ng mga tao at maling pagdidispose ng basura. Gayunman, gumagawa naman daw sila ng aksyon katulong ng Pasig River Rehabilitation Commission, M M D A, N H A at D P W H para malinis ang mga estero.
Lahat tayo may kinalaman sa problema sa basura. Sa susunod na magtatapon tayo ng basura, isipin natin kung saan ito mapupunta. Sa kamay ba ng mga gaya ni Mang Domingo o sa pamilya ni Belinda?
Tandaan na bawat sektor at bawat isa sa atin may responsibilidad, lalo na ang mga tagapagpatupad ng batas.
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.